Sa gitna ng isang lungsod na unti-unting sumasabay sa pag-ikot ng makabagong panahon, naglalakad si Arvin sa mahaba at malinaw na hallway ng isang high-tech showroom. Ang sahig ay tila salamin, at bawat hakbang niya ay lumilikha ng mahinang tugtog na sinasabayan ng malamlam na ilaw sa kisame. Parang pumapasok siya sa susunod na siglo, dahil sa dulo ng pasilyo, naroon ang kotse na matagal na niyang pinapangarap makita, ang Tesla Model three, Highland. Hindi niya mapigilan ang mapanghangang buntong hininga nang bumungad sa kanya ang sasakyan. Ang katawan nito ay mas pinakinis kaysa sa nakaraang modelo, halos parang isang patak ng tubig na nakahimpil sa sahig. Ang bawat linya ay may layunin, bawat kurbada ay may karakter. At nang lumapit siya paunti-unti, kusang gumalaw ang mga L E D strip ng headlights, na parang nakangiti sa paghihintay sa kanya. "Welcome, Arvin," sabi ng isang malamig ngunit magiliw na digital voice na nanggaling mismo sa sasakyan. "Your profile has been detected." Napatingin siya sa paligid, nagtataka kung may staff na malapit. Pero wala, ang Tesla mismo ang nakipag-usap sa kanya. Dahan-dahan siyang ngumiti, sabay hawak sa makinis na pinto na wala ng tradisyonal na hawakan. Dahan-dahang bumukas iyon, parang pag-anyaya ng hinaharap. Pag-upo niya sa driver's seat, hindi niya mapigil ang mapailing sa gulat at tuwa. Ang loob ng Highland ay parang cockpit ng isang spacecraft. Malinis, maluwang, at minimalistic, pero ramdam mo ang presensya ng napakaraming teknolohiya na nakatago sa likod ng bawat surface. Ang bagong ambient lighting ay nagbigay ng malamlam na bughaw na liwanag sa ilalim ng dashboard, habang ang makinis na yoke-style steering wheel ay tila hinihila ang mga mata niya. Pero ang pinaka nakapagpamangha sa kanya ay ang bagong labinlima tuldok four gitling inch floating touchscreen na tila lumulutang sa hangin. Wala nang physical buttons, wala nang kalat, tanging purong teknolohiya at disenyo. "Arvin, would you like to try the future driving simulation mode?" Tanong ng boses ni Tesla, mas natural na ngayon kaysa dati. H H. Simulation? Tanong niya. "Yes," sagot ng boses. A full sensory simulation of future mobility, including full self-driving V twelve, smart urban navigation, adaptive environment mapping, and predictive hazard avoidance. Para bang may malamig na hangin na dumaan sa kanya. Ang Tesla Model three Highland ay hindi lang basta electric car, isa itong intelligent mobility partner. At ngayon, magpapakita ito ng hinaharap. "Start simulation," wika ni Arvin. Biglang nagbago ang ilaw sa loob ng sasakyan. Ang ambient lighting ay naging purong puting liwanag. Unti-unting yumanig ang cabin, hindi dahil gumagalaw ang kotse, kundi dahil nag-a-adjust ang sensory motors nito.
Sa loob lamang ng ilang segundo, ang paligid ay nag-transform. Hindi na siya nasa showroom. Nasa isang lungsod na nakadisenyo na para sa mga smart vehicles. Ang simulation ay parang hologram, napakalinaw, parang totoo. Makikita ang mga gusaling gawa sa reflective nanoglass, mga digital billboards na nagbabago ayon sa tinitingnan mo, at mga flying drones na naghahatid ng mga package mula sa isang gusali patungo sa isa pa. Sa kalsada, walang usok, walang ingay, walang traffic. Parang orchestrated ang lahat. Ang mga sasakyan ay gumagalaw ng sabay-sabay, halos walang preno, halos walang aksidente, lahat ay kontrolado ng A I network. Activating exterior sensors, wika ng Tesla. Sa harap ng windshield, lumitaw ang isang Ultra H D Augmented Reality overlay. Nakikita ni Arvin ang mga linya ng kalsada, ang distansya sa bawat sasakyan, ang traffic flow, pati na rin ang kondisyon ng panahon na sinusukat sa real time. Ang bawat detalye ay nasa harap niya, pero hindi magulo, hindi nakalilito. Isang eleganteng interface na parang bahagi ng tanawin. Tesla, this is unbelievable, bulong niya. Welcome to the future of transportation, tugon ng sasakyan. Unti-unting gumalaw ang Highland sa simulation. Ramdam niya ang lambot ng suspension, isang bagong adaptive tech na kaya magbasa ng kalsada at i-adjust ang stiffness sa bawat millisecond. Wala siyang maramdaman na lubak, wala siyang friction, wala siyang vibration. Parang dumudulas sa hangin ang sasakyan. Sa gitna ng simulation drive, nagpakita ang screen ng isang bagong feature. Predictive Driver Harmony. Ito ang bagong technology ng Highland, paliwanag ng Tesla. Sinusuri ko ang tibok ng puso, paghinga, at muscle tension mo. I can adapt the environment to keep you calm and focused. Nagulat si Arvin. Nailagay pala niya ang kamay sa steering wheel at naramdaman ng sensors ang pressure at pulso niya. Would you like calming environment mode? Tanong ng Tesla. Yes. Agad namang nagbago ang ambient lighting, mula sa malamlam na bughaw ay naging mainit na kulay kape na may halong light orange. Ang upuan ay nag-vibrate ng bahagya, nagbibigay ng relaxing rhythm. Ang screen ay nagpakita ng digital view ng isang tahimik na karagatan na parang sumasabay sa paghinga niya. Your stress level has decreased by dalawampu't tatlong porsyento, sabi ng Tesla. Mas napangiti si Arvin. Hindi lang pala ito kotse, parang therapist na rin. Nagpatuloy ang biyahe. Habang tumatakbo ang Highland, unti-unti nitong pinapakita kung paano gumagana ang full self-driving V twelve.
May lumapit na isang delivery drone sa kanan. Automatic itong in-scan ng sensors. Lumabas sa overlay ang path nito, pati estimated landing point. Ang Tesla ay kusang umiwas, napaka-smooth, halos hindi naramdaman ni Arvin. Isang pedestrian ang lumapit sa crossing. Bago pa man bumaba ang paa nito sa lupa, na-detect na siya ng Tesla. Nagpakita ng virtual outline sa windshield. Automatic nag-slow down ang sasakyan, na parang may sixth sense. "Environmental mapping complete," sabi ng A I. Parang buhay na buhay ang Highland. Parang may sariling isip. At ang lahat ng desisyon nito ay always ahead of time, always safe, always precise. Nagpakita sa screen ang isang futuristic charging zone. Walang cables, walang plug, wireless induction charging. Ang Tesla ay huminto sa gitna ng bilog na platform at nagsimulang mag-charge ng hindi man lang nagagalaw ang katawan. "Arvin," wika ng A I, "in this future, mobility is clean, quiet, and sustainable. No gas, no pollution, no noise, only seamless human technology harmony." Napatingin si Arvin sa reflection niya sa glass panel. Parang hindi na siya ang taong humanga lang sa sasakyan. Nararamdaman niya, kasama siya sa kinabukasan na pinapakita ng Highland. "Tesla," bulong niya. "Is this really possible?" "Yes," sagot ng sasakyan. "Technology evolves, but the vision remains the same: safer roads, cleaner cities, and a future where machines serve people, not replace them." Biglang bumalik ang ambient lighting sa natural na kulay. Unti-unting naglaho ang holographic city. Bumalik siya sa showroom. Tahimik ang paligid. Pero ang tibok ng puso niya ay mabilis pa rin, dala ng sobrang excitement. "Simulation complete," sabi ng Tesla. "Would you like to experience the real drive next time?" Tumayo si Arvin, pero nanatili ang tingin niya sa Highland. Ramdam niya ang kakaibang koneksyon. "Hindi next time," sagot niya na may ngiti. "Bibili kita." At sa sandaling iyon, napatunayan niya, ang Tesla Model three Highland ay hindi lamang sasakyan. Isa itong paanyaya tungo sa hinaharap, isang mundo na puno ng talino, katahimikan, at teknolohiyang naglilingkod para gawing mas magaan ang bawat paglalakbay.